Wala, wala.
Okay, bye. Tama na. Baga.
Di pag-alon.
Oh, okay, oh, ano ka?
Okay, oh. Ho dah. Lup. Kita magabat din, oh. Ho dah.
Dapat ka lang marami.
Ito kabayan. Magrapala naman ho tayo. Doon ho tayo magrapala sa Anggalan. Pahapon na naman. Kaninang umaga, di ho tayo naglaot. Ito si Utol, mga King Eagle yung paa niya ngayon. Ayan, King Eagle.
Brand new.
Oh, bagong-bago. Ayan. Ang isa nito, 700. 6, ano, 670 yata.
690.
690 sa Shopee.
Todo.
16 cm. Okay, okay.
Ganda pa yung kay tatay na yung makita.
Wala, maalo na yan. Okay.
At tatabang ko kayo na.
Yeah.
Tubig. Smartphone.
Yeah. Ay, basta pagpalain tayo kabayan ngayon. Ngayong pahapon. Kahapon, nakaisang piraso lang ho tayo. Muntik ng masiro.
Aabutin garo ako yan. Ito talaga nakakukulang ka. Radyo, pangani.
Oh, ito ko, kapit ko muna. Ito ko. Yeah.
Hindi natin aabot na mga kuyan.
Yeah. Ito kabayan, dalawang galon. Mga krudo. Saka ito. Pang paresistensya. Yeah. Ay, basta pagpalain ho tayo mga kabayan. Ayan, ito naman ako ngayon, Lord. Magbabasakali naman ho dyan sa mga tanigi. Basi makapahuli. Ayan, ito naman ho tayo mga kabayan. Basi pagpalain ho tayo ni Lord. Ay, bigyan tayo ng mga biyaya. Ito yung pain natin na blue na kinulayan natin ng cutex.
Kabayan, nakasiba din. Ay, nasa tagiliran ng tama. Small, kabayan. Ayun, unang sibad ngayong hapon. Yes, thank you po Lord. Tayo sama na. Ilang araw din ho tayo walang pahuli. Kaya wala ho tayo mga bagong update sa ano. Wala ho tayo mga bagong update ngayon. Anong isang araw, huli ho natin isa. Nung nakaraan, isang piraso. Ewan ko ngayon. Tingnan ho natin kung makailang piraso tayo ngayon.
Ito kabayan, pandalawang sibat. Ala, mga small. Ayun, lumutang na. Lumutang ng tangigue. Ayos kabayan, pandalawa. Ayun, na thank you. Ayos, napakaraming thank you po Lord. At nakadalawa na rin. Ayan kabayan, Tatlong piraso pa na ho tayo. Ayan, tatlong tanigi. Ayan, biyaya ni Ama. Ayan, thank you, thank you, Lord, sa biyaya. Papahuli na naman. Wala na kabayan ng sibad sa pagpawi. Hindi ito tayo nakadaan ng ano, ng gutom na tanigi. Ayun, nakatatlo man tayong sampa ngayon. Yung magandang ano po natin ngayon at nakatatlo tayong sampa. Isa lang ho yung buhi.
Ayun o, yung tinutikan ko baga.
Ito daw, dalawa ito daw paong kayo ni. Tingnan natin kabayan ng pain. Kulaw.
Parehas si Niba dyan, saka ini. Kaso natubigan itong huling sibad.
Si ano hanip yan?
Swerte mo na kulay ay.
Yo, sumuplang paong yaw.
Ano? Dakula yan. Ito Kevin, may puti.
Iyo, hanip na maray.
Maluya na dalagan mo,
Nan, ay lastik po.
Ganda no,
maluya na.
Ya, tago pakapaspas pa din baga.
makadaan ka pala ganyan.
Paspas.
Napasukan mga tubig, ang daming tubig.
Ano ini, si kulay blue likod kayo ni?
Itim po.
Ay, si itom na likod kayo.
Hanip ko si ano?
Gamit ba din sa buwan?
Iyo.
Gusto niya sadit-sadit lang, mayo-mayo.
9 kilos, sangkod sa is.
Wala mong sadit na maray.
Nilagyan ko pa kinang, tas ang gitna yung walang kinang.
Ito kay Jesus.
Kuya niyan, kuyutik.
Ya, kadakakula.
Dakula yan, ha? Di mo ano yan.
Mga good size kabayan, pahuli.
Pagkamahal na nin kuya.
Kuya, saan na yan, palang na ako kuya
Oh, dali mo dun sa bahay.
Mga sakatig niya baruto.
mo dyan. Diyan, hindi ka. Puti,
Ay,
Sa kuya mga hindi man naglalangkaw pandaon yan baga resibo ko sa busa. Ikaw nawara ta.
Akala nga na malang ka.
Magmanya ako paglangkaw manangay ako tagi ay arason baga karawan nga di ko kayang brikon. Ang chichirya mga tangigi na pakabugpa. Ini bagan 220.
Babae, babae, no, babae.
Apat sana sibad ko.
Kaya apat.
Oo.
Itong may kulay-kulay na ito.
Oo. Maya-maya, lakdas naman.
Inuan.
Ano kasi paon
Yung giriringgitingan ko nga ng itim na ginaganong-ganon ko. Ang cutex.
Cutex lang talaga. Para baka siyang cutex.
Ah, cutie. Ay, napado.
O nilagyan-lagyan ko po ng giringgiting na maganon-ganon.
Pado naman lang pala.
May cutex na blue. May cutex na
Kasi pag huling sibad ay uwan.
Ito. Ito kabayan yung pain na nakapahuli oh. Oo.
Yung gilid, violet na may kinang, tas yung gitna, yung purong violet lang, walang kinang.
May litir silang pala kabayan. Lalagyan lang pala ng C. C.
O ganun-ganon eh.
Dapat pala bakong C, tanigi, T.
<laughs>
Tanigi ang lalagay. Litir silang pala kabayan lalagay oh.
Puno ng tubig. Pagulog ulit, nalipad na, naikot na ay.
may likod kamay.
Patas pala, patas ini.
Oo.
Yeah.
Dito ba pakinig?
Pag-ibati
Puro puno na ng tubig.
Apat na sibad.
Da, dito, natagas nga niyo.
Ako'y nakatulo lang.
Oh,
Ano na yan? Nakagat yan?
kagat yat dito.
Sige.
Diyan nagsangat maigi ay doon dito. Baon na baon ang kabil.
Ay, crack. Ano, baak bagan sa ano? Uto.
Nakagat na.
Baak.
Nilagan cutex na ng kulay ng cutex yan.
Baak na.
Di itim po nilagyan ko ng pag ganon-ganon eh.
Baak.
Oh, kaya kay Baldo.
Tutoy sila ko tutoy. Tangigue, kung masira ako.
Eh, ba naman?
Oo.
Wala mo na sa dagat. Dapat eh, malmal ato yan. Araw ka yan. Urasan, 3 kilo pa lang ka. Yan, kaapat na
Kuya, naka ano?
Ah, ito kabayan yung huli natin, 3 piraso.
Lima da, dulag ang
Ito, 3 piraso.
4 inyo.
4 kilos kay Baldo.
Oo.
Iya.
Gana kilo, mahal-mahal man nata iya. Wala mo nang maray.
Kusog man pala ninyo.
Barang kilo no? Yung ano, bangkulis.
Timbang, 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 timbang ini.
Bangkulis mo. Pa, tapos ini tulo. Ay, apat.
Timbang, timbang eh.
Namata. Baru na alam, kalap na sila iribahan.
Ako amay pa lang, sinubad na. Dahil sa agay, kuting-kuting lang talaga.
Oh, yung tulong, 4 lang.
Mano ko darang gilo sa aga.
3, 4.
Kuting-kuting lang, baka manubad na. Haluan na, yung haluan na baga, oh.
3, 4. Unang timbang kabayan. Pangalawa.
Pasubad pang trentadong tangigue.
4 kilos.
Kuting-kuting lang, madala kong yelo sa aga.
Zero.
Yan, lima, apat na may kabanga.
4:30.
Lima yan. Lima.
Ano daw, sa baba lang yan, Dikoy? Bako doon sa nakulang.
Sa baba lang yan.
Sa taas,
4 daw.
4, 4, 3.
Puro good size.
Duwang 4.
Hindi mo na ako nagkasubad ng pahap.
4, 4. 3,
4, 4, 4. Ay, niyo.
4, 3, 4. 4, 3, 4. Parehas ini, oh. Tapos ini ay
Alaw naman ito madaling aldaw.
2 na kilo.
Ang ballpen.
Tama dis Kuya Win pan tinapay, hiyak man natin ito.
Si Kibi nag ano?
Di ba kayo buwang kang halayo? Limang subada, dua sampa.
Meron ka pa nung kinukulay yung tingin daw, titingnan ko lang. At mapabili ako sa...
Ayun kabayan, yung isang bangka, nakatatlo, yung isa dalawa, malaki.
May 4.
Ayun si Kevin, yung taga Samar, nagi nang magara pala dito sa Bicol. Dati kabayan, na pinapanood na ako niyan sa vlog. Pagpasibad ko ng tanigi. Ngayon, di niya akalain na.
Kaya lang kanina yung gagamitin na bangka niya, eh, muntik nang mabutas. <laughs>
Kaso yung bangka niya kanina, tinali doon sa uli ng bangka ko. Kung nag-alastra, wasak ang bangka.
Sa, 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 muna kita.
Ayan, ayan.
Kabayan.
Lado-lado naman sa aga.
Ayan po eh. Kabayan, yung mga pain natin nadala.
Ano yung sinubad mo dyan?
Yan, sa kapala lang. Inyo.
Sabi ko makapal ang tangigue.
Ila nakatulo ay, oh. Oh, ila nakatulo. Si Silver ko, duwang kagat, sarong subad, dulag pa. Iyo.
Nakaapat
Sa kabayan, yung presyo ng tanigi, di pa alam kung magmamahal o ano. At dati, murang-mura yung tanigi. Dati 200 lang yung kuha, 180. Ngayon, buhangin na. Kaya nag-iisip pa kung magkano ang kilo. Ayan, bukas muli, mga kabayan. Di pa alam kung magkano ang kilo.
Pagsibad nung isang 5 kilo.